Pwede ba ang business visa na gamitin para magtrabaho dito sa China? Halimbawa ang sitwasyon ganito. Yung company mo ay mayroong company dito sa China na siyang itatransfer ka dito para magtrabaho ka, pero ang gamit mo ay F visa o kaya M visa. Pinapayagan ba yon? Yes po, pinapayagan po yon. Kung meron kang company, lalo-lalong na international company, na ililipat ka dito sa China at dito ka magtrabaho gamit ang M or F visa o kaya business visa. Ang tanong, gaano katagal ang pwede mong ilagi o kaya pagtrabaho gamit ang M or F visa? 3 months lang ang pwede mong ilagi dito na mag-work using M or F visa. Wala nang higit pa. Halimbawa, ang work mo ay aabot ng 1 year o kaya 2 years, 3 years o kaya more than 5 years, mga ganyan. Kailangan mo na ng work permit. At yon ay kailangan kunin ng iyong company. Hindi pwede ang F visa o kaya M visa or business visa na magtrabaho ka ng more than 3 months. Para sa kalinawan ng lahat, ang F visa ay pwedeng gamitin pero 3 months lamang ang allowed. Hindi pwedeng lalampas ng 3 months. Kung lumampas ka ng 3 months, kailangan mo nang kumuha ng work permit at work visa. Ano ang requirements para makakuha ka ng work permit o kaya work visa? Maraming mga documents na kailangan para dyan. Unang-una, ang invitation letter na galing sa iyong company, stating kung ano yung gagawin mo dito, anong trabaho, at saan ka magtatrabaho. Specific yan sa isang city. At very specific kung anong work ang kailangan mong gawin. Kailangan mo ng invitation letter sa company, kailangan mo ng kontrata, kailangan mo, kung nandyan ka pa sa Pilipinas, kailangan mo ng authenticated contract na siyang requirement ng POEA para bigyan ka ng OEC. At ang pagkuha ng mga requirement na yan ay hindi ganun kadali. Hindi ganun kadaling kumuha ng mga ganyang requirement. Kaya maraming mga kababayan natin ang sumusuko na lang at nagkukuha na lang ng mga F visa at pumupunta dito sa China na hindi ginagawa ang mga kailangan gawin. Pero maraming napapahamak. Marami nang napahamak dito. Hindi nyo alam. Maraming napahamak dito gamit ang mga F visa na yan, mga M visa na yan, or business visa na yan. Pumunta sila dito after 3 months, wala na. Napahamak na. Nagtatago na.
Natatakot na sa pulis dahil nga hindi pwedeng magtrabaho gamit ang F visa or M visa or otherwise known as business visa kung ikaw ay gusto mong magtrabaho ng more than 3 months. Lalong-lalo na hindi ka pwedeng magtrabaho bilang isang nanny o kaya'y nanny tutor. Hindi pwedeng gamitin ang F visa or M visa na magtrabaho dito sa China. I hope na malinaw iyon sa ating lahat. Meron tayong mga kababayan na pumunta dito sa China gamit ang business visa mula sa Pilipinas. Tapos namasukan sila bilang mga kasambahay at nagtrabaho sa mga bahay. Hindi naman ganon ka-stricto ang pagtatrabaho dito sa China. Ang stricto lang is yung documents, lalong-lalo na ang POEA. Kasi sila yung nagre-require ng OEC. Yung ibang mga countries nga wala namang OEC. Tayo lang ang may OEC. Pero yun ang nagpapahirap dahil yun ang napakahirap kunin ng isang employer dito sa China. Napakahirap yun na kunin ng isang normal na employer kung sila ay nandito sa China. Kasi kailangan pa nilang ipatranslate ang kontrata, kailangan nilang ipa-authenticate sa Foreign Affairs, at kailangan nilang dalhin sa Philippine Embassy for authentication. At yan ay it will take around 1 month na gawin lahat yan. Tapos ipapadala dyan sa Pilipinas, mga 14 days via express mail, tsaka mo matatanggap yung authenticated contract. Yun ay kung willing ang iyong company, ang iyong employer na gumawa ng process na yon. Napaka tedious, very long process. Pero kung magagawa at gusto ka talaga ng iyong employer, ay maggalak ka. Kung i-work out nila yan, magiging okay ka. Pero kung sabi nila, ay, napaka-arte naman ng gobyerno ninyo, yun ang parati nilang sinasabi. Kaya, better yet, kumuha na lang sila ng native speaker na siyang kailangan at demand dito sa China. Kung gusto mo talagang magtrabaho dito sa China, magtiis ka ng konti. Kailangan mag-undergo ka ng authentication ng contract. I-encourage mo yung employer mo, kung sino man ang employer mo, either school yan o kaya ay company yan. I-encourage mo sila na i-undergo nila yung contract authentication para maisend nila sa'yo ang authenticated contract na siyang requirement ng ating POEA para makakuha tayo ng OEC kung tayo ay nandyan sa Pilipinas.
Halimbawang nasa Hong Kong ka, hindi mo na kailangan ng OEC. Ang kailangan mo na lang ay ang apostilled na documents, mga diploma mo, TESOL, o kaya ay ano pang mga legal documents na kailangan. NBI, mga ganyan. Importante yon. Lalo-lalo na yung NBI. Importante yon, yung NBI na yan. Pa-authenticate mo para pagdating mo dito, okay ka. Kung makinig ka sa aking mga payo at gawin mo yung mga tamang pamamaraan para ikaw ay makapunta dito sa China, may malaking chance na makakuha ka ng magandang trabaho. Lalong-lalo na kung ikaw ay isang teacher na gusto mong magtrabaho dito sa China. Huwag kang pumunta dito na ang hawak-hawak mo ay business visa. Kung meron kang pamamaraan na makakuha ng invitation letter dito sa China sa employer mo na potential employer, mas maigi yon. Huwag kang makipagsugal na sabihin mo, I will take the risk na pupunta dyan sa China at dyan ako mag-a-apply. It does not work that way, kaibigan. Hindi yon ang pamamaraan kasi kahit nandito ka na, meron ka ng business visa at nandito ka, kailangan mo pa rin mag-undergo sa process. Chances are, kailangan mong umuwi para makakuha ka ng visa mo. Or either, pupunta ka ng Hong Kong para makakuha ka ng Z visa. Kasi kailangan yon para makakuha ka ng tamang documents para sa work permit mo at saka residence permit. Ang akin lang ay payo lamang ito. Kung makinig ka, magiging okay ang magiging application mo dito sa China. Pero kung sabi mo na marami namang napunta dyan at okay naman sila, ay nasa sayo yan, kaibigan. Kung gusto mo talaga mag-apply ka sa online, legit na mag-apply ka at ikaw ay makakuha ng invitation letter para makakuha ka ng iyong Z visa, yun ay para makapasok ka naman ng China. Ang Z visa ay hindi work permit yon at hindi yon work visa. Entry visa lang yon para makapasok ka ng China. Pag nandito ka na, bibigyan ka ngayon ng work permit at residence permit. Yon ang tinatawag na work visa. Kung mayroon kang mga katanungan at mayroon kang mga suggestions na gusto mong malaman o kaya gustong ibahagi, mag-comment ka lang dyan sa comment section sa baba para mabigyan natin ng atensyon. At kung gusto mo ng ganitong content, mag-subscribe ka para mas marami ka pang matutunan. I hope na malinaw sa iyo, kaibigan, at ito ay payo lamang. Mabuhay ang mga OFW.